Ang hahayaan na lamang po namin na husgado na lamang ang magdidesisyon po niyan at siguro po ay talagang pagandahan na lamang na ebidensya at kung sino po ay ang mananalo rito ay irerespeto po natin siyempre ang desisyon ng ating husgado. Wala pong personal na awayan ang mga namumuno sa tatlong local government na ito at mukha lang mong parang may nag-aaway dahil siyempre kanya-kanyang depensa po para sa karapatan ng kanilang mamamayan. At ito'y naiintindihan po natin bilang bahagi po ng katungkulan naming bawat isa na ipagtanggol ang karapatan ng bawat local government na nire-representa po namin.
Ayan. Mayor, isang huling tanong, ano? Kailan niyo po inaasahang lalabas ang desisyon ng korte?
Palagay ko po, alam nyo, ako po ay last term na, no, sa aking posisyon. Ako po ay nakakatatlong termino na, last 2 years na. Wala na pong 2 years. At palagay ko po, within the year ay inaasahan ko po makakapagsimula po kami ng pagpipresenta ng ebidensya. Pero yung pong desisyon doon sa main case, kung sakaling manalo man kami sa Regional Trial Court ay iaapila pa ito sa Court of Appeals at sa Supreme Court, ay hindi ko na po inaasahan na mangyayari sa termino ko. Pero ang pinapangako ko lamang po sa aking mga kababayan ay itataguyod ko po ang pakikipaglaban para sa aming bayan na makuha namin itong mga nawalang teritoryo sa amin kahit hindi na po tayo ang nakaupong mayor sa bayan ng Pateros.